Welcome back muli mga idol dito sa aking channel. So kung napapansin nyo mga idol, ah, matagal ako hindi nakagawa ng vlog tungkol sa mga jewelry dahil kami po ay umuwi sa probinsya namin. So doon sa probinsya mga idol, ang hirap, ah, ang hirap talaga ah, makakonect sa internet dahil ah, mahina po ang signal. Meron pong wifi pero mahina ang signal. So ngayon mga idol, ah, pag-usapan po natin ngayon ay meron kasing nag-comment doon sa isa ko sa mga video na tinatanong niya, ah, sabi po ni, ito po yung tanong ni, ni Sir Toby Narvas na, "Sir, pwede malaman kung anong tawag sa pang plated ng gold? Salamat po." Ayan po ang sabi niya. So ngayon mga idol, pag-usapan natin ang kanyang tanong at sasabihin ko po sa inyo kung ano po ang tawag sa kanyang itinatanong sa akin. So kung bago lang kayo mga idol dito sa aking channel, uh, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Click na lang po yung bell para ma-notify kayo kapag meron po akong mga bagong upload dito sa channel na ito.
Hello guys, welcome to my channel, Payatas Vlog.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan ha?
So yun na nga mga idol, uh, sasagutin natin ang tanong ni Boss uh, Toby Narvas na kung uh, tinatanong niya kung uh, "Sir, pwede ba malaman kung anong tawag sa pangtubog, yung pang plated daw po ng gold?" So Sir Toby Narvas, uh, ang tawag po dyan sa pantubog po sa pang-plated ng gold, ayun po yung tinatawag na dorado. Sa amin po bilang sa mga alahero, yan po yung tinatawag na dorado. Ano po yung tinatawag na dorado? Pag sinabi niyo po na dorado, yun po yung pantubog sa yellow gold. Uh, yung kulay po niyan, ito po yung kulay po niya, kulay puti. Ayan, panoorin niyo po yung ginagawa ko dyan na natutubog po niya yung white gold. Kaya po niya pong itubog yung white gold, magiging yellow gold. Maski po yung uh, silver po, kaya niya rin pong itubog. Maski po yung ibang uri ng mga alahas, yung mga fake na jewelry, kaya din pong itubog doon sa uh, tinatawag namin na dorado. Kasi yung dorado po mga idol, ayan po yung uh, gawa po yan sa gold po talaga na twenty-four K. Uh, uh, tinutuna lang po namin yan, pinaprocess lang po namin yan. Uh, uh, kung gusto nyo po na uh, magpaturo kung paano yan ginagawa, uh, uh, kontakin niyo lang po ako dito sa channel ko. Uh, mag-comment lang po kayo dahil pag-usapan po natin kung anong klase o anong gusto nyo pong ipapagawa sa akin. Uh, sa inyo na po yung uh, magiging gastos, uh, mga materyales, pati yung gold, lahat po. Uh, ako lang po yung gagawa, tapos kasama din po kayo kung ginagawa ko po ang pag, kung gagawa po ako ng tinatawag natin na dorado. Kasi kung yung iba kasi mga idol, kung uh, bumibili sila ng mga yari na, yung mga dorado, mahal po talaga ang bilihan po sa ganyan.
Kasi gawa po talaga yan sa twenty-four K na gold. Tapos tinutunaw lang po yan yung solid na gold. Pinaprocess lang po yan sa acid, kaya nagiging nagiging liquid po siya. <clears throat> Ah, pasensyahan nyo na ako mga idol kasi medyo malat ako ngayon dahil <clears throat> ah, may ubo mga idol. So kung gusto nyo mga idol na ano, magpaturo, ah, mag-comment lang kayo dyan sa video ko na ito. Ah, kung meron pa kayong ibang mga katanungan, ah, sasagutin ko rin po yan. Tatanong, tatanong nyo lang po dito sa akin, comment nyo lang. Ah, sasagutin ko po tungkol dyan sa mga alahas, kung ano yung gusto nyo itanong. So mga idol, muli ang tawag po dyan, ah, Sir Toby Narvas, ay durado po ang tawag dyan. Yan po yung twenty-four K na gold, tapos tinutunaw lang yan, kaya nagiging liquid at nagiging uh, pantutubog na po yan sa mga uh, white gold, maski po silver, natutubog din po niya, nakukulayan niya rin po, nagiging gold ang itsura, maski din po mga fake na mga jewelry ninyo, kaya din po yang itubog, pero hindi lang po lahat uh, kayang itubog po doon sa uh, durado na yan, kasi meron po kasing mga ibang metal na hindi po kaya ng uh, pakapitan ng pagtubog ng tinatawag namin na durado. Gaya po ng mga bakal, hindi po yan kayang kapitan. Iba pong proseso at iba po yung tawag na pantubog po dyan doon sa mga ganong uri ng mga uh, alahas or metal. So ang durado po mga idol ay ginagamit lang sa mga gold, maski po sa silver, kaya niya po yung matutubog yung silver, kaya niya po yung magiging yellow yung silver ninyo doon sa uh, durado po, na kung saan yan po yung ay uh, twenty-four K na gold na tinutunaw lang, kaya nagiging nagiging liquid. So ang kulay po niyan mga idol, puti po ang kulay niyan. Kapag tinitimpla po kasi yan, ang kulay po talaga niyan ay itim. Meron lang po kasi hinahalo kami dyan na uh, isang uri ng lason, na uh, lason daw yon, kasi di ko pa naman subukan, di ko pa ininom yung lason na yun eh, kasi mahirap na. So ngayon, pag hinahalo po yan dun sa nangingitim na nagiging liquid na gold, pumuputi po yan, naging linaw po yan, nagiging tubig po yung itsura, malinaw. So yan po yan mga idol, ang uh, tinatawag namin na durado, na kung saan kaya niyang itutubog ang uh, gold, white gold, mga silver, okay, iba pang uri ng mga fancy, mga tanso, ganyan, kaya niya po yung itubog at magiging mukha po siyang gold, maging yellow po siya. So yun lang mga idol. So muli, kung bago lang kayo sa channel ko, mag-subscribe kayo para ma-notify kayo kapag meron po ako mga bagong upload dito sa channel ko na ito. So maraming salamat mga idol.